Uy, B H!
Oh, bakit?
May na-issue na! Alam mo ba yun?
Oo, binabasa ko na. Yung subpoena.
Ay, oo, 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 oo.
Oo, ito nga binabasa ko, videographer, oh. Grabe, no, mga kabatang helmet.
Mm.
Ito talagang nagbabaga to, no? Ito binabasa ko nga tong subpoena.
Mm.
Ad testificandum, videographer. Kay Pastor Apollo C.
Wow.
Quiboloy. Nako, pero bago yan, may nabasa na naman akong survey, videographer. Di ba kanina?
Ano naman? Mm.
Number one si Erwin Tulfo. Aba dito, wala.
Oo.
Diyos ko, two minutes ago, yung pinost.
Oh.
Number one na si Tatay Diggs!
Oh, number one ng Tatay Digong nyo.
Kaya nga, ang bilis ng mga ganap, videographer.
Oo, napagtanto nila, dapat nilang i-number one si Tatay Digong nyo.
Ang bilis. Tapos may bagong, may bagong sali ron.
Sino na naman?
Diyos mio, si Doc Willie Ong!
Oh!
<laughs> At saka si Tolentino!
Oh!
Andun ngayon sa ano, line up ng mga senatorial mo.
Oh, may pagpipilian.
Nakakaloka, number one na si Tatay Diggs.
Sino nagpa-survey?
Ala, eh, eh, ito nga eh, Tangere daw eh.
Tangere.
Oh, Tangere o Tanghere, kung ano man.
Tanggere. Oh, kaya lang, nakakaano naman yan.
Pero kayo mga kabatang helmet, hanapin nyo yan, yung F B page na Tangere at magugulat kayo anong meron dyan.
Bakit naman Tangere ang pangalan? Mananalo kayo ng GCash!
GCash! <laughs> Pero, bukod doon, sa pa-GCash nila, magugulat talaga kayo kung sino yung mga makikita nyong personalidad dyan sa Tangere. Kaya naman pala, videographer, hindi na,
Hangad nyo ba ay GCash?
hindi na ako magtataka. Bakit ganun kabilis na babago yung resulta ng pa-survey? O, ito muna, syempre, today sa Barber Happy Day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga iniepala sinasasawa namin, videographer. Ito na nga, videographer.
Hmm.
Ito na yung subpoena.
Hmm.
So, yes, napirmahan din sa wakas.
Na-issue din. Napirmahan din.
Ito muna mga kabata helmet, sabay-sabay natin panoorin yung subpoena, videographer, para kay Pastor Quiboloy. Ayan, pasok!
Yes, the subpoena against Apollo Quiboloy is out. Mga kaibigan, there's one thing that needs to be said. Amidst all the noise, the crimes for which Pastor Apollo Quiboloy stands accused, both in the United States and here in the Philippines, are taking place as we speak. Ang hinihingi po natin ay managot na si Quiboloy para mailigtas ang mga iba pang biktima na nasa kanya pang poder. Mga biktima na hanggang ngayon nanlilimos sa mga mall, terminal, bus at lansangan para masustentuhan ang private jet, foreign trips at mansyon ng tinitingala nilang lider. Mga babae at menor de edad na ginahasa dahil yan daw ang kanilang sakripisyo para sa Diyos Ama. Ang nakakabahala pa, Nalaman din namin na walang humpay ang mga banta sa aming mga naunang witnesses. At kakilakilabot ang natatanggap na pananakot ng mga alipores ni Quiboloy sa mga pinaghihinalaang pwede pang tumestigo. Ako po ay may hawak na affidavits na patotoo nito. Kaya po, hindi din po tayo papayag na sabihin sa mga victim survivor, teka muna, mayroon tayong krisis pampulitika. Wait lang tayo kasi tatapusin pa ang mga ibang issues. Bilang tagapangulo ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, hindi po ako papayag na maetsepuera ang tapang at lakas ng loob na inipon ng mga victim survivors para lang unahin ang mga bangayan sa politika. Kaya nagpapasalamat ako, salamat kaayo sa Senate President for signing the subpoena against Apollo Quiboloy. My office has made it our policy to put the voices of women and children first, to put the voices of the victim survivors at the center. And I'm glad that our institution, under the current Senate leadership, has made it its policy too. Yes, the subpoena against Apollo Quiboloy is out. Gaano man kalakas ang ingay ng politika, mas malakas dapat ang panawagan para sa katarungan. One of the voices that we will center today is that of alias Iona. Gaya nina Sofia at Nina, siya din ay pinagsamantalahan ni Quiboloy. I will speak in English now because I would like to address the brave women who have gone back to their quiet lives in Ukraine but have chosen to speak in the hope that their voice will help rescue others. Thank you, Iona and Sofia and Nina. You are true heroes. Kagaya ng pagiging bayani ni na alias Amanda noon at alias Jerome at ang mga witnesses na ating maririnig ngayong araw na ito.
Diba, videographer, sa wakas? Pero teka lang, nasan ba si Pastor Quibs? Kasi ayan ay subpoena, napirmahan na. Diba?
Hmm.
O, nasan ba si Pastor Quibs talaga?
Sabi nasa China daw.
Nasa China na.
Baka namasyal.
Ano masyal?
Mm.
Eh, paano na yung subpoena? Ano nang mangyayari?
Ah, siguro makakarating naman dun sa patutunguhan.
Mm, paano yon? Kunwari, may subpoena na. Pero wala na yung tao na involved or yung nakalagay doon sa subpoena.
Hmm. Hmm. Oh. Hmm.
Meron pa kaya yung value? Magagamit pa ba yon? Once na bumalik ba siya rito? Or kahit na sa ibang lugar siya, sa ibang bansa siya, pwede pa rin ihain yung subpoena na yon. Paano kaya, no? Comment down below nyo nga yan, mga kabatang helmet. Ano sa tingin mo, videographer?
Paano yun 'pag may subpoena naka halimbawa nakaalis na siya, oo, nagfa-fly-fly na ba siya?
Ah, naka-fly-fly na.
Oh, tapos napunta ng China, eh, nagbago isip niya, "Ay balik nga ako, siguro wala na yung subpoena na yun."
Oo. Ng Pilipinas. Ah.
Mahuhuli ba siya sa ano, sa airport?
Sa airport?
Sa immigration?
Mm-mm. Pag, kaya pa bang ihain yon, no? May value pa ba yung subpoena?
Oo. Huhulihin ba siya dun o hindi, okey lang?
Mm. O,
Makakauwi na siya sa bahay niya?
or videographer, pwede bang gamitin yung subpoena na yon kahit nasa ibang bansa siya?
Ah, doon naman siya.
Depende naman yan sa ruling kung saang bansa siya nandun, diba?
Oo, kung iuuwi ba siya dito dahil dun sa subpoena na yun?
Diba? Oo, oo. Ang dami mga katanungan mga kabatang helmet, pero ang maganda lang talaga dyan, napirmahan na yung subpoena.
Hmm, mm.
Pero kasi, ang tanong dyan, bakit kasi ngayon lang napirmahan?
Mm.
Bakit ngayon lang pinirmahan? Eh, ang tagal na yung hearing na yan.
Eh, kasi busy nga daw biri dun sa Visayas.
Mm, eh, balita ko nga sa Davao ngayon, mga batang helmet, eh, may landslide pa rin daw. Umuulan pa rin.
Meron na naman?
Ay, naku mga kabatang helmet.
Kawawa naman sila.
Kawawa yung mga kababayan natin doon. Sana matulungan natin sila. Pero, ano, ano ba yung magandang solusyon talaga? Tapos may nabalitaan pa ako, yung mga sibuyas daw. May mga uh, uod.
Oh.
May mga army worm daw.
Eh. Mm.
Sme, nakakaloka. O ano na mangyayari sa mga kasibuyasan natin ngayon? Aangkat na naman tayo. Kasi may peste.
Medyo. Medyo.
Eh, ba't hindi ba magawa na solusyon yan? Para nung nakaraang nakaraang taon pa yun, mga kabatang helmet. Paulit-ulit na lang. Ay, nako, videographer. O, ayan na.
Hmm.
I-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. And mega love shout out talaga dun sa mga nangunguna sa pagko-comment. Wala palagi nagko-comment ha kapag nag-upload tayo. Mega love shout out kay Nanay Maxima Robles. Siyempre kay Sir Alolalia, kay Labsy Mais one three five. Maraming maraming salamat po. Arthur Quijano fourteen fifty-four. Mega love shout out. Maraming salamat po. Rolito twenty-nine Caberoy twenty twenty-two. Maraming salamat po. Kay Ma'am Lisa Lynn Valencia ninety-six ninety, mega love shoutout po. Emma Dumbi six nine one, mega love shoutout po. And meron pang isa, videographer eh. Si Rodrigo Gallardo sixty-nine sixty-six, mega love shoutout po. Juan Reyes D G one M L, mega love shoutout po. Meron pang isa, videographer, palagi ko siya nakikita. Siyempre, si Me and My Music, hindi mawawala yan, videographer, palagi yan.
Oo.
Si Sir Christian, mega love shoutout po. Christopher Kai Corpus eighty-nine seventy-seven, mega love shoutout po. Rosemary Jacinto twenty-six twenty-two, mega love shoutout po. May isa pa, videographer, palagi ko ito nakikita. Ito muna, si Sir Artemio Tiongson thirty-three zero eight, mega love shoutout po. Sir Easy, mega love shoutout po. Jovito Las Piñas seventy-nine forty-nine, mega love shoutout po. Willie Joe Boy, mega love shoutout po. And ang dami pa nito, videographer. Ang dami ko pa mabasahin mga bata helmet. Pero mega love, mega, mega, mega love shoutout po sa inyong lahat. And maraming maraming salamat talaga.
Oh, yung shoutout ko, mega love shoutout po sa mga troll.
Ay, wow! Oh, mega love shoutout sa mga troll!
Oh, isang basahan lang yung mga troll.
Buhay na buhay na naman kayo, ha? Sa mga vlogs ko, buhay na buhay kayo.
Oo.
Kumikita na naman kayo, ha? Pero ayan na lang nagiging ambag ko sa inyo.
Oo.
Pero minsan mag-isip-isip naman kayo. Oy! Kawawa naman din yung mga kababayan natin na sinisiraan nyo, 'di ba? Pa-fake news na yan, mga disinformation, tigil nyo na yan. Isipin nyo yung kinabukasan ng mga anak nyo, na magiging anak nyo, kinabukasan ng bansang Pilipinas, yun yung mas piliin nyo. O, ayan mga batang helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga minsan buhay nag-helmet din na bouquet keeps getting better every day. God bless everyone! Yung hindi daw makapaglaing kasi nawawala daw yung sili niya, eto magtoge na lang po kayo. Ginisang toge! <laughs>